Saan ba yung boss natin, pre?
Diyan.
Pre, natam si Amo?
Ha? Hindi. Okay na.
Amo? Ba't tumika ka, Amo?
Nadali ako ng pangmayaman na pagkain. Sumakit, nagka-grout ako. Gout ba yun?
Ground?
Gout. Masakit.
Kung ano-ano kasi nakakain ni Amo eh.
Kaya nga. Ah, masakit. Sa gout. Oh, ay, gout ba yun? Gout. Gout ba yun? Hindi na ako kakain nun. Yung pangmayaman na ano. Na, ano yun? Adobo, spicy adobo.
Napasama pa, no?
Kaya nga, eh, ba't natatawa ka? <laughs> Natatawa naman ba ako? Papanatang kita.
Hindi
Hindi masakit. Masakit. Oo, mahirap pala kumakain ng pangmayaman na pagkain na yun.
Eh, paano ngayon yan, Amo?
Hindi, pero uminom na ako ng gamot kanina. Oh, pero baka mamaya makapag-basketball ako.
May laro pa tayo mamaya.
Maglalaro ka ba? Boy, galing ka.
Oh, yes. Opo.
Aka ng tutya, oo.
Kaya naman, Amo.
Eh, hindi ko alam eh. Pero mamaya malalaman. No. Sige, mamaya na lang tayo, mamaya. Inom muna, magpapahinga muna ako para Oo, may lakas mamaya.
May lakas mamaya.
Oo. Ba't natatawa ka, Carlo?
Sige po, Amo.
Sige.